Magandang araw sa inyong lahat. Hello Philippines and hello Bukid na naman kami. Guys, for today's video, andito kami ngayon sa aming farm para gumawa ng coconut oil.
Bago kami mag-umpisa magkudkod ng niyog, kumakain muna kami ng buwa, sprouted coconut. Sabi nga nila sa English. Kaya yan guys, bata pa ako kumakain na ako. First time din ng aking anak kumain ng buwa.
Alam niyo ba,
Ba, noong kabataan ko, ganito ako kabata sa kanya. Sabi ng nanay ko at tatay ko, kumain daw kami ng maraming buwa, sprouted coconut. Yun ay maganda sa katawan, sa U T I, sa cholesterol din, maganda sa heart. Sabi ng tatay ko, maraming benefits yan. Alam niyo guys, <laughs> hindi ko pa alam. Ang sprouted coconut or buwa ay may collagen. Nakakaganda daw yan ng kutis. Nakakatalino. Kapag ikaw ay matanda na, pwede kang banat-banatan mo na pagkain ng sprouted coconut, day. Kasi pangpabata daw ito. Kung nangungulabot na yung mukha mo or yung mga skin mo, kumain ka ng sprouted coconut. Kasi may collagen, nakakabata. Kaya umpisaan ko na ngayon pagkain ng sprouted coconut. Hindi na siguro ito makudkod ngayon dahil panay ang kain namin yan. Yung ganyang kaliit na lo, uh, buwa, masarap, manamis-namis. Kaya yung anak ko, pinapakain ko kasi maitim siya para puputi. Sabi niya sa akin, Mama, kakain ako ng maraming maraming sprouted coconut para puputi ako. Naniwala naman. Sabi niya sa akin kasi, Mama, di ba maitim ako, gusto ko talagang pumuti. Kaya sabi ko sa kanya, simula ngayon, kakain ka ng maraming maraming sprouted coconut.
Ayan, naniwala naman. Sabi niya sa akin, Mama, busog na busog na ako. Pero gusto ko talaga pumuti. Papaano na yan?
Kaya sa mga maitim dyan, sa mga pangit dyan, kumain na kayo ng sprouted coconut.
Ako guys, busog-busog ay ko guys kay kabalo ka guys, akong gihatag sa akong igagaw ang kuan pero pagkaon nako parat. Tas ingon sa akong ingon na ako, gilabay na ako pag pagkuan nako, gil, giluha na ako akong pagkaon guys kay ingon na ako sa akong igagaw na parat. Nagkaon si mama, ingon niya na lami. Ako, wala ko nalamian guys kay ingon sa akong igagaw na parat. Di ingon sa ingon nako na di lami, ingon ni mama lami. Tas ingon nako guys na murag Gi-joke lang nako ako sa akong mama para kuan kuan di ay guys. Gi-joke lang nako ako sa akong mama para kaunon nako hurot. Sa si mama nagkuan siya globe kay maghimo mi og unsa to ma?
Coconut oil.
Opo, lami ayan po tas unya po mal- magpadula si mami kay na muadto ako mga best friends dire, pero ang igagaw nako guys naa diri ah guys nagkaon. Tas ano unsa ko guys, sige ko Bisaya. Tas karon guys nagkuan si mama.
Nga di ay.
Tapos nagkuan siya, nagkuan og lubi, tapos ang mga manok gipakaon ni Papa.
Unya na niya. Sige daw ko. Pero ko. Wala na. Pila ni?
Yes.
Unsa niya gipang check ng price mo?
Mentos.
Dai ko bibe.
Hmm?
Dai ko. Isa ko naman gugulwang.
Tuyo. Tas tuyo. Mustard.
Meron pala.
Tas dara po oh.
Mga katamheart, mag-uumpisa na kami magpuga ng niyog para sa coconut oil. Ayan Guys, mano-mano lang ang pagbuga ng uh, coconut ng niyog. Wala kasing maghawak ng uh, kamera, kaya ayan, na higa ko na ng maayos. At mayat maya, isasalang ko na yan para uh, mabilis ang proseso. Ang iba kasi, iba-iba kasi yung proseso ng paggawa ng coconut oil.
Sige lang ah.
Yung iba, nilalagay sa cellophane, uh, hinahayaan ng four hours para maghiwalay yung tubig at saka yung uh, pure ano niya, uh, oil. Ako naman, ayoko ng ganun kasi feeling ko mabaho, may amoy.
Naga-oil mo. Wala.
Eh, gusto ko yung ganito dahil fresh, hindi siya uh, parang mabantot yung amoy, panos ba? Ayan, uh, di, ito kasi kahit matagal, uh, magkukonsume ako ng two hours paggawa or one hour, one hour. Ang importante, hindi siya maamoy. Yung ilalagay kasi sa cellophane na ibababad ng four hours or three hours, iba na kasi, parang panos na kasi yun eh, panis na siya. Kaya yun, ito yung ano, pag tekniko paggawa ng uh, coconut oil.
Ito na.
Yan, alam nyo mga katamheart, grabe, napakabango talaga ito pagdating sa pagluto.
Lulunok na. Sago? Lunok na.
Gustong gusto ko, gustong gusto ko ito ipagluto sa mga ginisa na mga uh, gulay at saka itlog.
Hmm, lami kaayo guys. Kainit.
Ayan, may acid reflux kasi ako, kaya hindi ako pwede ng mga oil na iba.
Kani man oh.
Ito, hiyang yung tiyan ko dito, hindi siya nag-aalboroto.
Daghan ni giluto ni
Ayan, uh, sampung niyog ang ginawa ko, ang kinudkod namin.
Ni ay na guys, kanon na.
Ay, yan lang ang na ano siya, na finished product na niya. Yung ano kasi niyog, mga maninipis at saka guwang na.
Ha?
Eh, <clears throat> ang marami lang noon, yung parang latik niya.
Hmm? Super na. Ano na mo guys?
Kaya, ito lang ang nagawa, mga kalahating kilo lang. Ayan na ang finished product. At saka yan, kakainin namin yan mamaya, yung lunok na, an, aywan ko anong tawag doon ba. Sa amin, lunok. Lalag, ilulutuin ko yan mamaya ng asukar, brown sugar, para manamis-namis. Masarap talaga yan. Ayan, nilalagay ko, nilalagay ko dyan sa uh, bottle ng soft drinks. Wala kasi akong paglagyan. Kaya dyan na lang para unique. Charot. Ayan guys, please uh, subscribe my YouTube channel. Share and like. Maraming salamat sa inyong suporta.